Hello guys, magandang buhay sa inyong lahat at samahan nyo ako ngayon at naglilinis tayo ng isang split aircon sa Milang brand at 1.5 tons ito mga kaibigan, mga unang modelo ito. Kaya ganito kalaki yung kanyang condenser. Ang inuna natin guys ay yung condenser para magamit natin yung kanyang wire kasi wala tayong extension mahaba, kaya ang gagamitin natin ay yung kanyang power supply. So tatanggalin na natin sa terminal para magamit natin. Pero ingat tayo guys ha, kasi siyempre mas maganda pa rin yung ginagamit natin yung mga extension. Kaya lang mahaba kasi ito, kaya wala tayong makunan dito ng kuryente, kaya yun, ito ang ginamit natin. Ingatan lang natin guys yung condenser fan motor na mabasa. Ayan, ganyan lang. Tapos yung pins natin ay huwag masyadong matupi. Ayan yung ating kaibigan na may-ari ng aircon, si Mr. Stephen. Kaya pang pakita sa video. Ayan ang ating isa pang kaibigan mahiyain, si Boss Dennis. Ang pinatira natin dito sa condenser. Saka guys, ingatan natin yung mga electrical components nito at saka yung contactor. So hindi naman ganun kasi lang to kasi hindi naman to inverter, kaya kaya-kaya natin itong linisin. At yan, pagkatapos yan guys ay ating i-blower kasi mga alikabok para matanggal yung mga dumi-dumi sa mga terminal. At ganun din yung ating motor at yung ating pan motor eh. Baka natalamsikan, nabasa na konti, kaya kinakailangan din nating i-blower saka yung mga alikabok din na kumapit dun sa mismong motor ay matanggal. At yun, ito na nga tayo. Nandito na tayo sa loob ng kwarto ni Mr. Stephen. At yan ang indoor unit. Ay babaklasin na natin mga kaibigan. So, ingat-ingat na tayo sa pagbaklas kasi yung mga hook niyan, yung mga lock ay nasisira. Plastic lang kasi yan. Kapag medyo tumagal na ay malutong na. Yan. Ating umpisa ng baklasin itong louver. Yan ang ating unang binabaklas. Kasunod yung mga tornilyo. Yan yung filter. Baklasin na rin natin para malinisan. Actually malinis pa naman to. Yung blower lang talaga yung medyo may dumi kasi hindi siya pwedeng linisan ng basta punas-punas lang. Kasi once na punas-punas lang ginawa natin, yung brush na kung anong brush lang, hindi siya nalilinisan ng lahat. So napakahirap kasi mag-unbalance yung ating blower motor kapag may mga part na malinis, may mga part na madumi, hanggang sa masira yung ating blower motor. Kaya yun, kailangan talaga na General cleaning pagka mga ganito medyo madumi na yung blower motor. Kasi mabigat din yan at mabigat ng ikot yan ng motor. Pwede mag-init hanggang sa masira. Kaya dapat ingatan natin yung fan motor nito at saka yun nga lilinisin talaga para magaan siyang ikutin. Para maiwasan na rin yung pagkasira ng ating fan motor. At yan nga, kinakalas na natin yung cover ng ating split AC para malagyan natin ito ng wash bag. Gagamitin natin ito ng wash bag para hindi magtalsikan yung mga tubig kung saan saan. Ayan, ingatan lang natin guys yung mga lock niyan. Sungkit-sungkitin natin dahan-dahan para hindi masira yung mga lock. Tapos yung mga tornilyo ay tabi natin ng maayos para pagbabalik natin may balik din natin ng maayos. Yung mga ganitong hindi pa naman talaga totally kadumihan ay ganito pa lang ginagawa natin. Pero kapag yan ay madumi na, pati yung likod at saka yung loob mismo nung ang mga pins natin, mga coil, hindi na matanggal. So kailangan natin nang i-pull down yan. Kasi hindi na yan kakayanin ng ibig sabihin ko, hindi masasaid ng ganyang linis lang yan. Kaya pagka medyo mga ilan taon, siguro mga 3 to 5 years na, kailangan ng i-pull down. Depende rin sa gamit. Kung hindi masyadong nagagamit, ay hindi pa naman kailangan baba. Saka tingnan din natin kung talagang hindi na siya, yung may mga tumutulo ng tubig, kasi hindi na natin matatamaan yung sa ilalim yan eh. Kaya tendency na maggagapang-gapang na yung mga tubig, mga moisture, hanggang sa mag-leak na, tumulo na kung saan saan dyan, gumapang na. So pag mga ganun guys, kailangan na talaga natin i-pull down itong ating evaporator unit para sa ganun mas malinisan natin maganda, maayos. Napakahaba ng nozzle na ginamit ko dito. At yun guys, nga pala pag binubuga natin ng tubig yan, huwag natin hayaang umiikot yung blower kasi baka masira, para na sa safety ng na hindi masyado yung motor kasi malakas ang ikot niyan, masyado malakas, baka masira yung ating blower motor. Kaya medyo alalayan natin, hawakan natin ng kamay para hindi siya sobrang bilis ng ikot. At saka pag ganyan kabilis din, baka mamaya kung may matamaan na sa loob. Minsan kasi yung mga swing nito, yung air swing ay gumagalaw, pumapasok sa loob ko. So pag sumingit yan dun sa pinaka-blower, maaaring mabasag yung mga blade dun sa blower niya. Kaya dapat hawakan natin. Yan dyan naman guys, sa may coil, hindi naman siya masyadong karumihan. Kaya okay lang na hindi natin masyadong itutok sa kanya yung tubig, yung pressure washer. Ay, yeah. Yan guys. Tuloy-tuloy natin nilinisan. Tingnan din natin kung tumatagos pa sa ilalim yung ating tubig. Kasi minsan tumitigas na rin yan eh sa mga pins. Akala natin sa ibabaw malinis,
Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan.
pero dun sa loob pala hindi na pala siya tumatagos kasi barado na. Ayun. Yung ingatan din natin guys yung ano nito, yung mga electrical components na mabasa. Lalong lalo na yung mga yung motherboard na dyan sa may bandang kanan.
Hindi ko siya titigilan, di ko siya.
Ayan. Ayan guys, makikita nyo malinis na. Yan ang pins niya, malinis na siya. Pati yung blower, malinis na din. Magana siyang ikutin. Yung sinasabi ko guys, yung electric components sa may bandang kanan, lalong lalo na guys sa mga inverter. So kailangan talaga natin ingatan yun na mabasa. Kasi pag natalamsikan nyo ng tubig, maaaring masira yung ating control board. So yan na guys. Hindi na natin napakita yung ng cover, pagkakabit at yan, umaandar na malamig na yun guys. At hanggang sa muli, tayo ay papaalam at magkita-kita tayo sa Pilipinas. At kung kayo ay may mga reservasyon dyan, nandito lang kami. Kung malapit kayo sa amin, ay kami ay pupunta sa inyo. God bless. Bye-bye.